Hi guys! So ayan, ready na. Ready na ka, Shan? Ready ka? Are you ready, Shan Shan?
Yeah.
To, to go to Philippines?
Yeah.
Okay guys, so here is our suitcase, luggages, bag, or how you call it, et cetera.
Suitcase.
So what's in our bag, Shan?
First, we got these soft.
Ayan, ready na ang aming mga bagahe, guys. Ayan. So, ayan oh. So, meron kaming uh, four. So, ayan, ga ayan guys. Ayan na yung mga ano namin, oh, mga dal- mga dadalhin. So, ang ginawa ko, guys, ah, mag-intro muna. Welcome to another vlog. <laughs> Shara vlog. So, ang ginawa ko, ah, um, nilagay ko yung mga damit um, sa, anong tawag dito? How you call this one, Shan?
Uh,
Ah, parang siyang hover bag, oh, a vacuum bag, vacuum hover bag. So, nilagay ko siya sa vacuum bag. Ayan, oh, ano ko siya. So, manipis na siya na. Ayan, oh. So, yan lang ang ano, technique. So, yan, mga damit. Yan. Ayan, mga damit. Yan, meron siyang, anong tawag dyan?
and you have me.
Yeah, anong, how do you call it, Shan?
Uh, cushions to sleep in.
Oh, pillows? Pillow? How you call it? Okay. And, ito yung mga, mga pasalubong. Ah, so, meron tayong toothpaste. Meron tayong mga sabon, Dove, um, chocolate, Ferrero. Ayan, meron tayong tea, green tea. Meron tayong chocolate. Ay, ang dami yan, guys. Meron pa sa isang box doon, kaso lang malate siya. Kaya nagdala na lang, nagdagdag ako ng mga dalahin. Ayan, chocolate, ayan. Mga ganito lang lahat para isahan na lang. Tapos, meron dyan dyan. Ayan. So, ayan yung mga dalahin namin. Ayan. Yan lang. Hmm. Simple lang. <laughs> Kasi forty kilos lang yung kinuha ko, guys. Ayan na. Ayan. Yan yung dala namin. So, lahat kailangan naka-plastic bag siya, naka-vacuum para lumiit siya ba? Para mag, ano siya, ma-intact talaga lahat. So, ayan. Ready na kami. Malapit na kaming mag travel. So, ayan. Ayan, guys. So, what is it, Shan?
So, hello guys, we're gonna show you about all about. First, we got cushions, that, this, that, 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 this, that, that, this, that, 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 that.
<laughs>
Starting off with the cushions, they're very nice, soft, comfy. And then second of all, we have some clothing and some more, and then some soap, Dove, and then we have some toothpaste, and then some tea, chocolates and stuff. And these things are so soft. I want to sleep in it.
Okay.
And then we have some this. For what I say.
Go.
Um, So that's it.
So that's it?
And we're gonna be see you in another vlog, in a travel, new travel vlog in the plane.
Yeah. Uh-huh.
So we'll see you soon.
Okay, so guys, ayan o. Oh. Ayan. Lahat naka, ano siya, naka-plastic. Lahat nilagay ko talaga para pag <clears throat> anong mangyari doon, ipakit, ipa, gusto nilang anuhin. Ayan. Naka, ano na lahat. Ito dito. Lahat nito may ganyan. Vacuum na, parang i-vacuum, uh, i-vacuum mo lang, like, plastic, tapos diliit na lang. So, ayan. Dalawang large. Tapos itong isang small, ito yung um, magdala lang ako ng ano, mga apat na extra t-shirt, clothes sa akin, apat din sa aking anak. So, yan, dito lang yung ano, ito yung hand carry namin. So, mga importante lang yan. Tapos, mga clothes lahat. Clothes and everything. Tapos, yung maliit, ay yung sa bag ko na isa, yun yung mga phone, laptop, and everything. So, ayan. So, ayan, mga pasalubong lahat, guys. Pag uwi nito, puro na to mga tuyo, <laughs> mga dry fish, mga sardinas, and iba, iba pa. So, ayan guys. See you! Puhon!